Hello mga sir, yan, meron na naman tayong dinalang Honda Click na 150. Ayan, nakahiga na. Dahil na tumba. At ibababa na muna natin. At issue daw nito mga sir, ano, may display kaso hindi mapaandar. Mukhang matagal na yata na-stock to.
Tagal na po eh. Hindi ko mapaandar eh. Sinusunod ko naman yun sa YouTube mo. Hindi ko madali.
Oo. Hindi madali.
<laughs> Eh, may display siya, ayaw siya mag-push start.
Ayaw mag-push start.
Opo. Eh, kinalas ko na nga yung mga pairings po para madali nyo na masilip.
Naku. Ayan.
Kinalas ko na po yung mga pairings.
Kaya mga sir, nakakalas na yung kanyang flarings. Ayan, pababa natin para ma-double check natin kung ano yung issue nito mga sir. Ay, baba niyo yung sapet. Ayan.
Antipolo pa po kami.
Antipolo pa.
Opo.
Napakalapit.
Antipolo. <laughs> Antipolo pa po kami. Papunta pa ng Cogeo. Cogeo.
Sige, igilid nyo muna. Itambay nyo muna dito sa ano.
Ay wala, hindi ko madali talaga po eh.
Ayan.
Eh, sinusunod ko naman yung YouTube nyo, hindi naman mapaandar.
Mamaya check natin. At medyo meron pa tayong ginagawa sa loob.
Ay, sige na yan na sinasabi ko.
Hindi pinapakita ko sa paano niya ilalagay yung paminta.
Ayan.
Oh,
Ayan, meron pa kasi tayong ginagawa. Kaya maya-maya, i-continuous natin yung video doon. Tapusin muna natin yung ating ginagawa. P6, click. Yan. Okay, ito mga sir, naipasok natin sa loob. At ito, charge muna natin yung kanyang battery. Dahil bumagsak yung, ano, yung battery niya. Nasa 10.4 lang siya. Kaya charge muna natin ng konti. Tapos testing natin kung ano yung problema nito. Pero ngayon, pwede natin itong testing. Ayan, nag-on naman yung ano, key indicator. Tapos i-on natin yung ignition. Nagbubukas naman. Tapos kapag binrake light mo siya, gumagana rin naman yung brake light. Ayan, umiilaw. Oh. Kasi isa yan sa mga chinecheck natin mga sir kapag once na ganyan, ayaw mag-push start, isa rin yung brake light switch. Kapag ka hindi umiilaw yung likod, isa rin po yan sa hindi mapaandar. Tapos pangalawa, kapag ka hindi mo siya mapaandar, una mong i-check yung side stand. Check mo yung side stand, tanggalin mo yung upuan. Yan. Doon muna tayo sa basics muna ng mga gagawin. Ikot mo konti. Yan, tanggalin mo natin yung upuan. Tapos check natin or irekta natin yung ano, yung side stand kasi may kill switch doon eh. Check natin, baka isa rin po yan. Yan, ito nga pala, may bago tayong recruit. <laughs> Recruit. Yan, si Jasper. Yan, kulot din yung buhok. Kapares ni Geraldine na kulot.
Land Cruiser naman yung mga silver, four-wheel drive na yun.
Ano, kapatid ba kita? O pinsan? Kapatid, pinsan? Kapatid. <laughs> Kapatid ko rin ito mga sir. Ito yung pinaka totaling bunso namin. Yan. Okay na yan. Tapos check mo yung side stand. Baybayin mo yung wire ng side stand. Tapos iririkta mo. Ito. Irekta mo muna to. Ito mga sir, ito yung kanyang socket ng side stand. Gagawin natin, lagyan natin ng wire dito. Tapos saka natin isuksok. Yan, rekta na yan. Para ma-check natin kung mapapa-start natin. After natin dyan, kapag ayaw pa rin, babaybay natin yung switch.
Kung walang asin, toyo na lang ah.
Yan, ito mga sir, kung magrirekta kayo, ayan, lagyan nyo ito ng ano, wire. Tapos saka nyo ibalik dito. Para mabypass yung side stand.
Natapos na pala yung ano dito, yung itim? Ayan yun.
Hindi, bago lang ito eh. Ayan, testing natin.
Ralph, ito ba yung dito, Ralph?
Okay, wala pa rin. Ibig sabihin, kapag ganyan, testingan natin yung ano, yung dito, saka yung preno, at wala pa rin, gagawin natin, tatanggalin natin to. Tanggalin natin to. Isa rin ito sa i-check natin. Pero kung para makasigurado tayo, kasi pagka nagpindot ka man, naman nag-a-appear. Basta pag pinakabasyahan nyo dyan mga sir, kapag once na problema sa computer box, matic po yan, dapat may check engine na naka-appear sa panel. Dito wala. Gumagana rin yung ano. Yun. Talagang totaling hindi lang talaga mag-trigger. Hindi rin pwedeng dito ang may problema kasi yung relay hindi nag pa-function, kumbaga hindi siya pumipitik kapag pumipihit tayo ng ano dito. Yan. Pihit tayo, tapos yan. Yan, wala. Tapos tingnan to. Or isa pa, ito na lang yung puntahan niya. Kung hindi nyo kabisado. Yung pagka ano, hindi nyo kabisado to, may puntahan nyo yan, bye-bye nyo yan, papunta dito. Kasi minsan dito naglulus lang. Tapos kapag ka okay naman dito, na-check nyo naman okay. Check nyo to. Itong relay. Kasi isa na rin sa ano, problema yan at basag na rin siya. Ayan o. Basag na rin. Isa rin po yan mga sir na ano, hindi rin siya nag-trigger. Kaya isa rin yan sa check din natin.
Okay, ito na mga sir, bali na-check naman natin lahat ng wiring niya at ang natukoy natin na problema yung computer box. Kaya para matrace natin, ayan, meron tayong computer box. Tatry natin. Kasi, lagay mo na. Kasi wala siyang check engine, kaso ayaw mag-start. Kaya pinabili ko na si sir ng computer box. At nagkakahalaga ng tumataginting na 10,000. Yan, 9, 92. 92 to 9, parang 93, 9, 94 na. Kaya ano, sinabi ko na siya ng computer box kasi chinek naman natin lahat, goods lahat. Lahat ng wire kasi hanggang dito sa may ignition coil. Minsan kasi mga sir, ano, nasira computer box kahit walang check engine, kumbaga ang nasira dito yung kill switch na nanggagaling sa side stand. Ay dun sa may side stand naman, chinek naman natin, goods naman. Kaya pinabili ko na si sir ng computer box. Kaya magkakaalaman na tayo kapag naisalpak natin yung computer box na bago. Kasi ayun, natanggal na pala. Walang check engine kaso ayaw umandar. Kasi ginawa kasi dito mga sir, pinagtutusok yung mga wire. Kaya napaka-importante na dapat hindi natin kaagad basta-basta pinagtutusok yung wire. Dapat kung magtutusok kayo ng wire, ito dapat ang tanggalin nyo para hindi masira yung computer box natin. Ayan, testing natin computer box na bago. Ayan, ito walang ano. Ay, yung minsan dito mga sir, minsan mayroong mga ganyan kahit bago, mayroong silang ganyan. Ayan. Sige, may na, ibalik mo muna. Lagyan natin yung bagong computer box. Tapos yung mga pinagtutusok-tusukan, balutan natin ng electrical tape. Ayan, lagyan na natin yung bagong computer box natin mga sir. Medyo maingay yung background natin dahil si Kulot, ayan, naghahasa ng magnito dahil sobrang kalawang at meron siyang nililinis ng magnito. Kaya lagyan na natin yung bagong computer box. Tapos testing natin paandarin.
Tapos tupiin nyo yung socket na yan para maging fitted ulit dun sa ECU natin at hindi masira. Para hindi siya mag poor connection kapag pinapaandar natin sa push start. Tapos lagyan natin to. Wala mo na eh. Ayan. Okay, saksak na natin. Okay, testing natin. Kapag bago yung computer box natin, sa una, tutunog pa yan. Gagawin nyo, i-on nyo siya ng tatlong beses para ma-activate yung bagong computer box natin dito sa ECU ng remote natin, yung receiver. Start natin, ayan, mandar na. 13.5 dahil kasi lowbat pa yung battery niya. 11 kasi kanina yung battery niya. Charge natin kaso mabilis ang charge lang. Yan, mandar na. Ibig sabihin, computer box talaga yung naging issue nito or problema nito. Kaya hindi natin mapaandar-andar kahit walang check engine. Kumbaga, nasira yung kill switch niya. Kill switch yung sa may part na side stand na nakakonect yan sa computer box. Andito yung wire niyan sa ibabaw. Nasira dito. Kaya nagkaroon siya ng hindi mapaandar. Ayan, mandar na. Bali, makakauwi na rin si sir. Ayan, nagpo 14.1 na. Ibig sabihin, nag-charge na yung battery niya. Ayan, kaya iwas-iwas tayo sa mga tusok-tusok na wire kapag naka-install pa yung kung di kaya kung nagto-troubleshoot tayo ng motor natin. Ayan, mandar na. Makakauwi na rin si sir. At hindi niya na isasakay sa multicab. Okay.